Ang bayan ng Naguilian, isa sa nakikilalang munisipalidad sa bayan ng La Union dahil sa unti-unting pag-usbong ng iba't ibang establishmento, patunay ang pag-angat tungo sa progreso. Isang kundiman performance at cultural dance presentation ang sumalubong sa mga bisita. Ang bayan hindi lang kilala sa produktong basi na One Town One Product ng munisipalidad, kundi sa iba pang pasyalan. Isa na rito ang pamosong Lemon Farm sa Barangay Cabaritan Sur, kung saan pwedeng mag-fruit picking. Mula sa raw fruit na local lemon, nakagawa na rin ng iba't ibang produkto at inumin na ipinatikim sa mga bisita.
Legit masarap!
Must try din ang cocktail drinks na fusion ng basi at lemon at iba pang local fruits.
Basi po, infused with coffee. Naguilian blend.
Ipinagmamalaki rin ang galing at mga produkto ng bamboo artisans ng Barangay Bangkagan. Sa bayan naman ng Caba, nakatira ang mga magagaling na bamboo furniture makers. Hindi na kailangan pang dumayo sa ibang probinsya para makabili ng mga bamboo furnitures. Dahil dito sa bayan ng Caba, mabibili ang mga dekalidad na kasangkapan sa bahay na gawa sa kawayan. Ito ang kilalang One Town One Product sa bayan ng Caba na pinapanatili at mas lalo pang pinapakilala para matulungan din ang mga lokal sa kanilang mga kabuhayan. Lalo't humina rin umano ang bamboo industry dahil kaunti na lamang umano ang gumagawa nito, bagay na muling pinapalakas ng lokal na pamahalaan.
At gusto namin kasi na magkakaroon ng trabahador para mapalakas namin ulit itong bamboo craft namin. Kasi kukunti na ang mga gumagawa na ay.
Dahil naman po kasi vast po tayo sa mountains, mountainous po din ang Caba, aside from coastal, being coastal, marami rin po kasing mountains po dito, kaya nag-grow po sila ng mga bamboo and yun na rin po yung ginawa nilang bamboo products po, bamboo furnitures.
Bukod dito, ibinida rin ang mga Cabalicious products o ang mga pagkain na gawa ng mga lokal sa Caba. Tunay ngang hindi ka lang mamamasyal sa lugar, marami ring maiuuwing pasalubong.
Ang bayan ng Bauang, hindi lang fruit basket capital of the North, kilala rin ang bayan sa saganang baybayin. Pero isa ngayon sa dinarayo ng mga bisita ang Bauang Bakawan Ecotourism Park na nagwagi sa Search for Best Mangrove sa Para El Mar 2025. Ang Bauang Bakawan Ecotourism Park, pinipili for picture taking at iba pang river activities gaya ng bird watching, boating at iba pa. Bahagi lamang ang mga aktibidad sa Agkaysa Ronda upang lalo pang maipakilala ang natatanging ganda ng ikalawang distrito ng La Union. Joan Ponsoy, Balitang Solid North.